Unti-unti nang nababawasan ang bilang ng mga deboto sa Quirino Grandstand. Ang ilan sa kanila, hindi alintana ang ulan, makahalik lamang sa itim na Nazareno. Si Sujin Kim sa detalye, live.
Magandang umaga ulit, Audrey. Audrey, oo nga, unti-unti na ngang nabawasan ang dami ng tao dito sa Quirino Grandstand, pero patuloy pa rin naman ang pahalik o ang papugay. Sa ngayon, makapal pa rin ang pila at medyo mabagal ang pag-usad nito. Hindi naman alintana yan ng mga deboto kahit pa nakararanas ng paambon-ambong panahon. Nagsimula na ring maglinis ang M M D A pero natigil lang muna dahil nga sa pagsama ng panahon. Sa ngayon, hindi pa rin tumitila ang pag-aambon kaya medyo malamig sa pakiramdam. Ang ilan, ginamit na lang ang kanilang mga dalang tuwalya at balabal bilang pangtakip ng ulo. Audrey, base sa huling ikot namin, maluwag-luwag pa rin naman ang daloy ng trapiko sa U N, Roxas Boulevard at Quirino. Audrey, mahigpit pa rin ang seguridad dito sa Quirino Grandstand. Marami pa rin nakabantay na mga pulis at nakaistasyon sa kani-kanilang mga poste. Ito'y para matiyak ang seguridad dito sa Quirino Grandstand. At mula nga dito sa Quirino Grandstand para sa Traslasyon twenty twenty-four, Sujin Kim para sa Bayan.
Maraming salamat, Sujin Kim.